Huy, ano daw itong chismis na meron daw tinatawag na quick loan ang Pag-ibig Fund? Aba-aba, sa pagkakaalam ko, ang meron tayong loan sa Pag-ibig Fund ay ang Multi-Purpose Loan or M P L, Short-Term Loan or S T L. So, si M P L at saka si S T L ay iisa lang po yun. Yun yung regular loan natin. And then number two, meron tayong Pag-ibig Calamity Loan. Ang Pag-ibig Calamity Loan ay ito yung kapag binagyo, tulad ng Bagyong Christina yan. At syempre, hindi mawawala ang ating housing loan. Kung gusto nyong magkabahay ng sariling inyo, pay for thirty years. Okay? And then, at isa pa, ang pinakabago sa lahat ay ang tinatawag na HELPS. HELPS. Yes, as in help. H E L P S, HELPS. So, yung HELPS naman, guys, ay ito yung para doon sa school, okay? Sa mga tuition, kapag kailangan nyo ng tuition. Ang alam ko na affiliate dito ng Pag-ibig Fund na school ay ang S T I. Pero ang sinasabi na quick loan, wala po tayong ganyan. Baka naman ang ibig sabihin ng quick loan ay dahil baka mabilis na process ang inyong Pag-ibig loan. Kaya siya tinawag na quick loan. Pero hindi po siya included doon sa mga sinabi ko. That's all. Thank you!